Hindi ka pa rin ba galit? Hindi ka pa ba rin naiinis sa mga nangyayari sa Pinas? Naiinis ka rin ba pero dahil sa tingin mo wala namang mangyayari so wala ka na lang say? Or may say ka pero hindi mo naman alam kung sino talagang mali? O baka naman doon ka pa rin sa iniidolo mo? Hindi ka pa ba galit na mahirap ka? Yung mahirap ka na, lalo ka pang pinahihirapan. Kailan ka magkakaroon ng pakialam? Dahil ba alam mong walang papansin sa'yo? O sanay ka nang ninanakawan ka kaya tahimik ka lang? Ayaw mo lang makisali sa mga post sa social media? Sa eleksyon, ano, sino na naman ang boboto mo? Yung nakikita mo sa TV? Yung sikat? Yung alam mong umupo na pero wala naman nangyari, walang pagbabago. Yung alam mong may bahid na ng pagnanakaw pero siya pa rin ang iboboto mo, no? Bakit? Nakatanggap ka ng pera? Ng ayuda? Ng t-shirt na may mukha nila? Hindi mo ba naiisip na galing sa'yo yung mga nakukuha mo sa kanila? Yung nakukuha nila sa atin? Habang milyon ang tinatanggap nila, tayo ay barya-barya lang. Minsan pa nga para tayong basura. Ano, hindi ka pa galit? Tanga ka na nga. Lalo ka pang pinagmumukhang tanga. Ano, masakit? Hindi ba mas masakit yung pinapahirapan ka kahit todo kayod ka? Hindi magbabago ang Pinas kung hindi mo sisimulan sa sarili mo. Kailangan malaman ng mga nasa katungkulan na hindi sa kanila ang yaman na mayroon sila. Hindi sila ang amo ng taong bayan. Dapat tayo ang masunod, hindi sila. Tayo dapat ang makinabang sa pera natin, hindi sila. Pagod mo yon, pagod ko yon, at hindi nila. Kung hindi ka pagalit, sige, magdusa ka, maghirap ka pa, ginusto mo yan eh.